Naubos na lang yung buhok mo sa kakahintay ng tamang tao para sa iyo.
Hindi.
O ate, bakit ka pala napadalaw dito sa ating programa?
Maghahanap ako ng kadate.
Yan ang mga gusto ko talaga na mga sagot talaga. Yung uh, diretsahan na talaga ba? Walang uh, patumpik-tumpik pa.
Malapit na Valentine's kuya eh. Malapit na Valentine's, baka naman.
Hayaan mo ate, mayroon pang Pasko, mayroon pang bagong taon, saka pa may putukan pang mangyayari. Ate Ann, ilang taon ka na ba?
thirty-two.
thirty-two? Akalain mo thirty-two ka pa lang?
Hmm, thirty-two.
Nako ate, base sa pagbabasa ko ng iyong mga kilay, mukhang forty-five ka na.
Kaya nga.
Oh.
Bata pa ako, maaga lang nabulok.
Buti alam mo. Taga saan po kayo?
Po. Negros Occidental.
Ay, sabi ko na nga ba, Ilonggo ka eh. Yung butas ng ilong mo, oh.
Ilonggo?
Parehang butas ng ilong natin, ante.
Oo, maluwag ang paghinga.
Ikaw ba'y single or single mom?
Single mom. May anak na ako dalawa.
Ah, okay. So, hindi na inosente ang mga banga mo, ante.
Hindi na.
O, ilang taon po, ate, ang ating hinahanap?
thirty-five to forty-five.
Ayos tumamili si ate, ah. Ate, mukhang maraming nakapila dito ngayon, no, namumula ang aking uh, guest list. Alam mo ba kung anong ibig sabihin nun, ate?
Ano po?
Maraming uh, single guys dyan ang willing pumasok sa iyong banga-banga.
Papasukin mo yan.
Yan talaga! Ate, ano bang hinahanap mo sa isang lalaki? Kalbo o mabuhok?
Okay lang may buhok, okay lang din wala.
Ay, no. So, ibig sabihin, open ang kalbo.
Okay ka.
Your wish is granted, Ate Ansky. Nako, kuya, huwag mong itapat yung uh, ulo mo sa ilaw at sa uh, napakasilaw.
Kasal ka ba hindi?
Ay, sadya lang. May ilaw.
Nagre-reflect yung uh, ilaw sa ulo mo.
Ah.
Uy, kahit saan talaga may refleksyon.
Ayan.
Si Kuya James po ay taga saan?
Dito po sa Batangas, pero ang province ko po Isabela.
thirty-seven years old?
Apa. Apa.
Ayan, kayo po ba'y single or single dad?
Single po.
Uy, single na single ka, Kuya James?
Apa.
Ay, wow. Ibig sabihin, naubos na lang yung buhok mo sa kakahintay ng tamang tao para sa iyo.
Hindi na yan.
Pero you, at age of thirty-seven, nakailang jowa na si Kuya James?
May ilan na rin naman po.
Ako ngayon yung manghuhula.
May kinakasama na ako dati pero mga lima.
Hindi na mabilang.
So, yung uh, lima na yun, napasukan mo ang banga-banga?
Oo.
Bakit parang hindi ka sigurado, Angkol? Sigurado kang uh, napasok mo, ulo-ulo lang.
Pumasok.
Sa madaling salita, ate, si Kuya James ay hindi na ignorante sa tinatawag na banga-banga. Handa ka na nga pumasok sa panibagong relasyon na Kuya James.
Pwede naman po.
Willing ka ba nga sumugal sa L D R relationship?
Pwede naman. L D R din naman yung aking nakarelasyon. Eh, kulang-kulang na five.
Paano mo napasukan ang banga-banga?
Uwi po siya noon. Uwi po siya noon.
Ay, nako. So, hindi mo talaga siya pinatulog, ta correct? Inaraw-araw mo siguro, Kuya James, kaya siguro naubos kakakalmot yung oh, buhok mo.
Apo.
Magkakaalaman na ngayon kung uh, talagang uh, perfect match kayo ni Ate Ann sa isa't isa. Ate Ann, ito na ang pagkakataon mong uh, magdesisyon. Si Kuya James po ba ay uh, patatalsikin o patatalsikan?
Patalsikan natin yan. Patalsikan natin yan.
Ay, wow! Nabihag ka ni Kuya James sa kanyang uh, mahiwagang ulo ah.
Hello. Hello.
Hi.
Ano kang hanap mo sa isang lalaki?
Kuya.
Maginoo pero medyo kalbo.
<laughs> James, willing ka ba pumunta ng Negros?
Pwede naman. Bakit naman hindi?
Ducks or Jutes?
Dax.
Hala. Oh, Kuya James, makonfirm mo ba ducks or Jutes?
Ducks.
Hello.
<laughs>
Nako ate, puno talagang banga-banga mo nito ate. Tamang-tama ate, malaki talaga yung supagos mo eh.
Kuya James, ano bang katangian na gusto mo sa babae?
Maunawain. Yun. Magtutulungan sa isa't isa, ganun.
Ayaw mo nang mahilig magluto?
Tulong sa pag ano?
Pwede naman. Mahilig magluto ba? Mahilig din naman ako magluto. Naman ako magluto.
Kainan na.
Kumain. <laughs>
Trabaho ko dito, magluluto din naman.
Ah, okay. Bakit parang seryoso ka na, iyak ka na? Wala ka nang itatanong dito kay Ate Anski.
Wala na akong itatanong sa kanya. I-message ko na lang lahat ng tanong.
Hindi mo ba itatanong kung uh, ilang beses nang natukhang to? Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Kulay, kulay gold pa yung uh, damit niya. Tapos wala pang buhok. Hindi mo ba kakamustahin kung kumusta yung mga kakusa niya doon sa Bilibid?
Parang mabait naman si Kuya.
Mabait naman ako sa sadya.
Kuya James, gusto ko lang ipaalam sa iyo na si Ate Anski ay isang single mom.
Oo, sige.
Okay lang po ba sa iyo yon?
Sige po.
Ah, mukhang nga ayaw mo ah.
Wala. Okay lang po. Okay lang po.
Yan talaga ang mga gusto ko, may paninindigan.
Kayang tumindig sa anumang sitwasyon ng buhay. Ang tanong, tumitindig pa ba sa edad na thirty City?
Tindig na tindig daw.
Hmm, marami bang buko dyan? Matagal pa umuwi si ate.
Marami pa po. Marami pa po.
Marami, ayan. Kuya James, wag mo masyadong puyatin si Ate Anski, ha? Bibi kalma lang muna, bibi kalma.
Sanay ako.
Sabi mo, eh, Junjun kalma, ha? So guys, uh, I think we have a perfect match ngayong gabi. Thank you very much ating buena manong perfect couple ngayon sa katawan ni Kuya James at sa ni Ate Anski. Good luck sa inyong dalawa nawaya mas malayo pa ang uh, kalalabasan at pupuntahan ng inyong pagkakakilala dito sa ating programa. Okay, Ate Anski, Kuya James, maraming salamat po.
Salamat, kuya.